Hello, mga kabahag! Kamusta po kayo dyan? Sana lahat kayo ay okay. Today ay magluluto po tayo ng adobo sa gata. Mahilig din po ba kayong kumain ng mga food na niluluto sa gata? Ano po ba ang mas gusto nyo? Yung sobrang anghang o yung tamang anghang o walang anghang? Paki-comment naman po dyan para alam ko kung anong klaseng food ang ihahain ko sa inyo. O siya, umpisahan na po natin. Mag-mise en place na po tayo. Bumili lamang ako ng tatlong buong niyog at pagkatapos ito papagain na natin. Mas masarap kasi para sa akin kung fresh ang ating ipanggagata sa ating mga dish na niluluto. At kung nagmamadali naman tayo, marami na rin pong ready sa mga groceries na ating makikita. At kapag ka okay na, pwede na nating isute itong ating sibuyas. Isusunod ko na rin kaagad itong ating bawang. Mas maraming bawang at sibuyas, siyempre mas masarap yan. Nagbibigay pa rin yan ng extra taste para sa ating pagkain na lulutuin. At kapag ka medyo malapit na mag-brown, that's the best time para ilagay ko itong aking hiniwa na chicken breast. Cube ang pagkakahiwa ko rito para bumagay dito sa ating gizzard at saka liver. Inilagay ko na rin yung ating gizzard. Pinakuluan ko ito para sigurado akong mas malambot. Yun ang technique para sa aking pagluluto itong adobo sa gata. At kapag ka naigisa na natin yan, ilalagay na rin natin kaagad itong ating pinakuluan na atay ng manok. Pinakuluan ko muna yung ating gizzard para malambot na malambot at mag-i-enjoy kayo kapag kinain natin ito. Isinabay ko na rin yung liver. At ngayon naman, maglalagay tayo ng pepper powder. Sasamahan din natin ito ng toyo na gawa ng Lee Kum Kee. Alam nyo ba kung bakit paborito ko itong gamitin? Mas light po kasi ang lasa nito compare natin sa normal na toyo, and at the same time, masarap na rin po siya kasi parang timplado na rin. At kapag nagisa na natin at nag-incorporate na ang lahat ng ating mga sahog, this is the best time para ibuhos na natin itong ating gata na piniga natin kanina. Nasusundan niyo po ba ako, mga kabahag? Naglagay din po ako dito ng Magic Sarap. Ito naman ay optional lamang at katulad nung palagi kong sinasabi sa inyo, lahat naman po tayo ay may choice sa buhay. So the choice is yours po, mga kabahag. Balikan ko lang po yung kwento ko kanina kung bakit ko binoiled yung ating liver at saka gizzard. Unang-una, gusto kong mapalambot yung gizzard and at the same time gusto kong mawala at mabawasan ang pagkalansa. Maglalagay din ako dito ng 1 tablespoon of vinegar. Ito ang aking technique para hindi ka agad mapanis. O ngayon, alam nyo na po yung mga diskarte. Panlaban sa panis yan. Naglagay din ako dito ng nilagang itlog ng pugo. Ito naman ay optional din lamang. At kung mapapansin nyo, no, walang gaanong gulay ako na inilagay dito. Pero ito po ang pinakamalupit. Naglagay tayo dito ng maraming siling labuyo. Ito po ay para sa mga kabahag natin na mahilig kumain ng mga maaanghang. Ito naman po ay optional din lamang at para po doon sa may mga bata na maliliit na hindi pwedeng kumain ng mga maaanghang, huwag na po nating lagyan ng sili. At kung kayo ay nanonood pa hanggang ngayon, Ibig sabihin, nag-i-enjoy na po kayo. At ibig sabihin din po nun, natututo na kayong dumiskarte at natututo na din po kayong magluto little by little. Kaya follow, like, and share naman dyan for more easy recipe.
O guys, ano pang hinihintay nyo? Atak! Ito ang version ko ng adobo sa gata na balun-balunan at atay ng manok. Nilagyan lang natin ng twist, nilagyan natin ng konting quail egg at saka yung chicken breast. O siya, tikman na natin. Hanghang!
So grabe guys, napakayummy niya at syempre hindi ako nakontento dito. Sasamahan na natin ito ng bahaw, kaning labig, or sa iba dukot ang tawag dito. At syempre taob na naman po dito yung isang kalderong kanin. Napakalakas kasi nitong iulam sa kanin. So ayan, ibuhos lamang natin yung sarsa dito. Ito yung tinatawag natin na sarsa pa lang, eh ulam na. O ano, natatakam na ba kayo? Comment naman dyan para alam ko kung saan nakarating itong ating adobo sa gata. Tara at samahan nyo ako. Sabay-sabay tayong mabusog, mga kabahag. Napakayummy talaga ng lasa ng coconut cream kapag ka ito ay nag-incorporate sa mga ingredients na pinaghalo-halo natin. Sobrang ang lakas niyang isabaw sa kanin. At kung hindi ako magpipigil, eh baka maubos ko rin yung isang kalderong kanin. Yun naman ay yung maliit lamang. At syempre, pasalamatan natin Palaya Nature Farm. Napakaganda talaga dito sa kanilang farm. Kaya kung ako sa inyo, subukan niyong pumunta at mag-relax dito. Napakaraming activities na pwede niyong gawin dito. Salamat! So, paano guys? Thank you for watching. See you on my next video.